Kumusta kayo? Mga kachika, mga kamarites. Ay, hindi naman po ako nakikipagmarites. Hindi ko po trabaho yun kasi nakaka-stress yun. <laughs> Ito naman po ako ngayon, gagawa ng inspirational. Namimiss ko na kasi itong inspirational na to eh. Now, naging busy lang. So, iyon. Kaya ito, pag-uusapan natin ngayon, ano ba ang isa sa pinakamagandang ginawa mo sa sarili mo? Isa na doon yung syempre, magpapa-makeup ka or yung mamamasyal ka. Pero inner or inward, may maganda ding dapat gawin mo sa sarili mo. Ano yon? At syempre, ito na nga ang sinasabi ko sa inyo. Naranasan ko na po ito. Hindi naman po ako perfect para ito ay i-share ko sa inyo. Pero ito ay isa lang na pwede kong maibahagi sa inyo na mahirap gawin to. Pero paano ko na-overcome to? At paano ko nagawa? So, stay lang po kayo dyan at isi-share ko po sa inyo kung ano yon. Siyempre, ang ating pong pag-uusapan ay tungkol sa pagpapatawad. Ayan, pagpapatawad sa ibang tao at saka pagpapatawad din sa sarili mo. Yan, very important yan. Ngayon, bakit nga ba tayo pwedeng magpatawad at bakit nga ba natin kailangan gawin yon? Kaya tayo pwedeng magpatawad dahil ito po ay maganda sa ating sarili. May magandang epekto po sa ating sarili. Pero pag-usapan na muna natin ngayon, ano ba ang effect o ano ang resulta kapag tayo ay hindi nagpapatawad sa ating mga taong nagkasala sa atin o sa mga taong nagkaroon tayo ng sama ng loob. Unang-una po, magkakaroon tayo ng kapaitan or bitterness sa buhay. Yung lahat ng nakikita mo eh masama or ibig sabihin eh hindi maganda ang <laughs> panlasa. Pangalawa, yung sama ng loob nga, yung grudges. Ungrateful tayo, we cannot move on. Yung lahat ng nakikita natin ay puro negative. Hindi tayo nagiging grateful sa mga bagay na nangyayari sa buhay natin. Yun. Isang bagay doon ay kapag tayo ay may sama ng loob sa ating kapwa-tao ay minsan hindi tayo nakakatulog. Ako minsan ganyan eh. So, hindi po ako perfect. Talagang nangyayari <laughs> yan sa akin. <laughs> Hindi ako makatulog. Tapos iniisip ko, yung taong kinasasamaan ko ng loob, eh, tulog na tulog. Ay, unfair yun. <laughs> Diba? Ganun lang yon. Siyempre, nangyayari ho ito dun sa mga taong meron tayong malalim na relasyon, sa pamilya, sa mag-asawa, sa malalim na pagkakaibigan. Kasi tingnan nyo, kapag hindi naman kayo, hindi malalim yung ating relasyon, okay lang na masaktan tayo. Parang, ay, I don't care. Wala akong pake kasi I don't know you. I'm not interested in you. So, pero kapag kilala natin at malalim yung friendship, ay, nasasaktan tayo ng husto. So, ano ba ang dapat nating gawin para ito ay mawala?
So, ngayon ito yung pag-uusapan natin. Ano ba ang epekto kapag tayo ay nagpatawad sa isang tao? Ang isa pong dapat nating gawin kapag tayo ay magpapatawad, syempre, sa akin po nangyari ito, kailangan ko munang ipanalangin ng husto. Kasi hindi ako prepared or maaring kung hindi ako prepared, eh baka kung ano lang yung masabi ko. I ask God to help me and guide me kung ano yung mga sasabihin ko sa pag-uusap na ganon. Life is short and life is beautiful and we need to enjoy it, di ba? We need to humble ourselves kasi being humble, it's really good for you also. And isa din yung kapatid ng pag-forgive. Kapag ikaw ay nag-forgive na ang humility ay ganun din po na being humble is not a sign of weakness. It is a sign of strength. And it's not a sign of talunan ka. Pero ito ay sign ng panalo ka. So, pero alam nyo, kaya ko po sinasabi ito sa inyo dahil naranasan ko po ito eh. And hindi ko naman po sinasabing perfect ako. Ang sinasabi ko lang po is everybody can experience that. And it's for us, it's for our choice on how to handle it. Is this making us a better person or making us a bitter person? So, meron po tayong choice every day na kailangan gawin. Is it going to be good for me? Good for you? Or is it a catalyst to make us grow as a person? Pero yun lang po, the reason why I'm doing this is lahat sa atin nangyayari yan. And magpapasko na po, kailangan nating give love on Christmas Day. Why don't you give love on Christmas Day? Christmas Day! Ayan! Naku, napakanta na naman ako. Magkantahan naman tayo ulit, mga kachika. Ayan, so kailangan po nating ang pagpapatawad po is para sa atin. At sa akin, nagawa ko po yon. Hindi ko kayang gawin yun sa aking sarili eh. Hindi ko kayang, kahit nagalit na galit ako sa isang tao, hindi ko kayang magpatawad. Pero ang isa lang bagay na nagawa ko yon ay dahil napatawad ako ng Diyos through Jesus Christ. And that's the reason why I need to forgive, because God forgave me. At kung nahihirapan man akong patawarin siya, the Lord will help me. And nangyari po yan sa akin, napatawad. And araw-araw ko siyang pinapatawad yung taong nakasakit sa akin. And it's really good dahil nagkaroon ako ng magandang, yung mental health ko is hindi masyadong naapektuhan. And because of God's grace. So, ang isang bagay lang po, makakapagpatawad tayo dahil naranasan natin kapatawaran ng Diyos sa atin. And through His Son, Jesus Christ. Kaya kung ano man po yung problema nyo, just ask God to help you. Ask God kung may mga misunderstandings and kailangan nating magkaintindihan. So, yun lang po, and all the best everyone.
Anyway, yun lang naman po yung aking ang may share sa inyo. Bye-bye!